Ang tanong, ito, ang tanong. Ako ba ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Sinimulan ko 'tong walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Sasabihin ko po sa inyo yan. Garapal. Kaya, kung meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately. Ngayon na. Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman pati ng mga senador sa mga government projects. Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito, gusto kong sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan. Garapal ang katiwalian sa pamahalaan. And if the president does not lift a finger, ibig sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Yan po yung sinasabi natin. Minessage ko po sila dyan tungkol dyan. Sabi ko, kung hindi, ako po, may, kahit papano, nakakapag-message ako sa ibang mga nasa inner circle. Grabe po. Grabe po ang katiwalian sa mga government projects ngayon. I-quote niyo po ako dyan kung gusto niyo i-quote ako. Sa totoo po, ito hamon sa Pangulo.
You sent me written instructions about money, millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope.
Dapat ay mabusisi din natin. Because no one is above the law. Hindi po ba? Ang problema po kasi, halimbawa, yung COA natin. Ang COA. Huwag magagalit ang COA, ha?
Ang problema po sa COA, may mga resident auditor po yan. Nasaan po ba resident auditor? Kaya nga tinawag na resident. Resident auditor nung isang ehensya. Eh maniniwala kayo, again, huwag kayong magtatampo, meron na po itong mga napatunayan in the past na yung COA mismo ay kasabwat ng mga government agencies. Kasabwat ng government agencies sa misuse of funds. Kaya hindi po pwedeng iasa sa COA eh. Bagamat dapat ang presumption natin ay may regularity sa pagtatrabaho po nila. So, yes, nabuksan ni VP Sara, pero this should not stop with OVP. Dapat lahat ng may confidential funds, daan-daang milyon, bilyon-bilyon piso, ginagastos lang po nila sa ganyan. Mga kababayan, nakikita niyo po ba yung sitwasyon? Eh kaya lang, ang problema kay VP Sara, sa totoo lang, ako kampi pa nga ako sa kanya sa una. Kaya lang, dapat medyo nirerendahan niya yung kanyang sarili sa pagsasalita. Eh, para sabihin niyang naiisip niya, pinupugutan niya yung mga... Those words should not come from the mouth of a sitting vice president, the number 2 top official of the land. Hindi po bagay yun eh. Diba? Yung mga ganon, eh, salita ng kwan yun eh, salita ng napipikon eh, no? Salita ng napipikon. Kaya walang mangyayari sa bayan natin. Ang tanong, ito, ang tanong. Ako ba ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Sasabihin ko po sa inyo yan. Garapal. Kaya, kung meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately. Ngayon na. Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman pati ng mga senador sa mga government projects. Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito, gusto kong sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan. Garapal ang katiwalian sa pamahalaan. And if the president does not lift a finger, ibig sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Yan po yung sinasabi natin.
Minessage ko po sila dyan tungkol dyan. Sabi ko kung hindi, ako po, may, kahit papano nakakapag-message ako sa ibang mga nasa inner circle. Grabe po. Grabe po ang katiwalian sa mga government projects ngayon. I-quote nyo po ako dyan kung gusto nyo i-quote ako. Sa totoo po, ito hamon sa Pangulo. Hamon sa Pangulo, dapat gawin niya. Pero that does not give the Vice President the license to do what she wants to do. Yung mga pinagsasasabi niya na to, ugali ba ng nasa katinuan yan? Ugali ba? Hindi ugali ng mataas na opisyal ng pamahalaan yan. Hindi po, opo. Ako yun lang, ito usapan na tong, usapang diretsahan. Tantanan nyo na yung pagbili-bili ng mga projects. Panahon pa ni, well, alam ni Pangulong Duterte to, panahon pa niya. Yung mga kongresista, pinamimili, binebenta niyo yung mga projects. At nagpatuloy ito ngayon. Pagka hindi po nilubayan yan, ito pong mga bili-bili ng project na yan, maniwala kayo, we are going to the dogs. May problema ba ang administrasyon? Meron. May problema ba si Speaker? Meron. Pero that does not insulate Vice President Sara Duterte sa mga kamalian. Yung mga ang problema kasi sa kanya, merong sasagutin lang eh. Kung meron bang katiwalian, kung wala, ba't ka matatakot humarap doon? Eh, ikaw nga yung nakakaalam kung merong katiwalian yan o wala. Saan ka naman nakakita? Apat na withdrawal ng 125 million each, kalahating billion. Sasabihin nyo, hindi nyo alam kung yung mga papel na hindi dumaan sa inyo. Hindi po ba? Mga kababayan.
Sulatan ko lahat ng mga blanco pahina.